May naligaw na Plus dito. Auto na Plus. Siguro taga rito yung driver nito. Plus Express. Yan. Bali, anong oras na? Magsi-6:30 na, mga kateknik. Tulad ng dati, lakad lang tayo papuntang labasan. Kasi naging araw, ah. Okay, malapit na tayo sa may labasan, mga kateknik. Kaunting ano na lang. Tabi tayo, baka mamaya masagi tayo. Mga tricycle dito, walang pakialam eh. Parang mga bangag. Luwag naman sa gitna, bakit hindi gumitna? Pwede naman silang gumitna eh. Wala naman silang kasalubong. Okay, malapit na tayo sa labasan. Eh, ito na. Andito na tayo sa may labasan. Ano, parada ng mga tricycle. 6:30 na. Di man lang nagmiminor. Mga driver dito ng mga ano, motor, mga sablay. Ayan pa, ano, paakyat. Itong tulay na to, yan. Pag lumagpas ka ng tulay na ito, makikita niyo yung Kakarong Matanda. Eh, Kakarong Bata to. Pag lumagpas ka dyan, Kakarong Matanda ka na. Yan tayo sa may parteng unahan sasakay, mga kateknik.
Bale bakanting lote pa rin dito sa ano. Dito sa may kanan ko, bakanting lote. Bakanting lote siya. Bale, paupahan to. Wala pang nag-uupa. Okay, dito lang tayo, mga kateknik. Dito lang tayo mag-aabang ng mga sasakyan natin. Okay. Upo muna tayo. Dito lang tayo. Yung dinadaanan ng papuntang Balagtas. Mula doon sa may Pio, Kakarong Bata. Hanggang doon. Papunta na ng Kakarong Matanda. Yung paakyat na yan. May terminal sila doon sa may parteng dulo eh. Dito na lang tayo mag-abang.